Mo ba yan?
Hindi.
Ha?
Eh, kasi wala akong editor sa ano eh.
Pare, tanga ka.
O, yan o. <laughs> Ano? Ulitin mo yung sinabi mo.
Tanga ka. Uh, uh,
O, yan na. O, yan. <laughs> Ano mang masasabi mo?
Meron kaming ano, hindi ako masasabi. Ito mo, hindi ako masabi.
Ilan po yung na-survey po ninyo?
Isa lang.
Para ulo.
Bakit isa lang?
Kasi tanga ka.
<laughs> Ako, sino tanga?
<laughs> Kayo. <laughs> Mga, di mga tao dyan.
Di ko- Ano yung
Ayan, mga
Mga tao dyan, tanga.
lihim? <laughs> Ay.
Wala sila kuryente sa bahay. Walang aircon, walang drip. Puro exhaust fan, you know? Exhaust fan, you know? Di ko alam kung exhaust fan yan. Parang siopaw.
<laughs> Nasaan tituturo ko mga?
Pupunta lahat.
Ay. <laughs> May kilit.
Hindi ka
May
Tamo mo, nasa
titigil.
kiliti ako sa leg.
antena sa kami community sa tele, you know?
Hindi ka titigil.
Huwag mo na kasi nainis ako.
Nainis ka ba?
Ayun nga, kaya mga tao, tanga.
Don't touch me, touch me not, no limit ang here.
Mangmang eh.
<laughs> Di ba no limit ang here, touch me not.
Walang go.
No limit ang here.
Hindi ka dapat magyabang.
<laughs>
Ilang ka ba sa ano, Mayor? Sa quiz.
Zero.
Perfecto eh. Na-perfecto eh.
forty-four ako, putang na.
Ilan?
So, ilan ba yun? Pinerfect ko yung quiz.
forty-four. Pero nagmumura ka ba? Bakit? Bakit muna?
Katoliko ako eh.
Ang lahat naman tayo Katoliko ah.
Eh, baka sabi nga ni Sir, umibig, hindi lahat ng Katoliko.
Oo. Bakit nga? Ba't ako lang binibidyo mo?
Pa paganismo.
Nakakailang.
<laughs>
Nahiya pa yun.
Ah, ay.
O, ito si Delphine.
Bakit? Ba't di ka nagmumura?
Eh, wala, hindi ako marunong eh.
Di ang kuya mo nagmumura?
Hindi.
Oh, bakit? Ba't di ka nagmumura?
Tatay mo, hindi.
Eh, tatay mo nagmumura?
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko rin alam eh.
Eh, nanay mo.
Mahal ba yung lolo mo?
Ha?
Mahal mo ba yung lolo mo?
Sino mahal mo, nanay mo o tatay mo?
Siyempre. Nanay ko, tatay ko.
Ta ano, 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 ano?
<laughs> Nanay ko, tatay ko.
Eh, ba't, ba't na ni nanay mo? Ano ibig sabihin mas mahal mo yung nanay mo?
Eh di, nay tay, tay nay.
Bobo ba yung lolo mo? Bobo.
<laughs>
Pag nauna pa rin tatay.
Bakla ba yung lolo mo?
Kaya tumawag
Siguro.
Bakla yung lolo mo?
si Aaron.
Siguro.
Sino ba bakla? Sino bakla?
Ha?
Sino bakla?
Julie Page bakla.
Eh, sino ba? Sino nga ba?
Ayun na, si Julie Page bakla.
Hello? Ayan.
Sino bakla? Pagtanong mo sa lahat, sino bakla?
Choco.
Sino yung bakla?
Luciano.
<laughs> Sino, sino,
Ponsyani.
Sawo, sawo, sawo.
ah, sino yung bakla?
Ponsyani.
Sino yung bakla?
Si Mayor.
Ayun.
Eh, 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 eh,
Sino yung bakla?
Lizelle?
Ay,
<laughs> Ba't ako?
eh,
Sino yung bakla?
ikaw.
Ba't ako?
Eh, ikaw, tanong mo yung sarili mo.
Ay, tama.
Tanong mo yung sarili mo. Tanong mo yung sarili
three out of six.
Sino, sino yung bakla?
mo. Hindi, oo, ah,
eh, harap mo naman yan.
Sino yung bakla?
ah, ay, ano kaya? Sino yung mapakla?
Corny.
Amin nga, sino yung mapakla?
<laughs>